Hello po sa inyo, mga kasyansi, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Miyerkules, March 19, 2025. So meron lamang po tayong ilang tips na pwede niyo pong gawin bago po kayo tumaya. Pwede po kayong magpahid ng money oil, mga kasyansi, sa inyong mga kamay. Ito po ay makakatulong para kayo po ay kapitan ng swerte. So kinakailangan yung money oil na inyo pong gagamitin ay cleansed, blessed, and ritualized na po para ito po ay mas lalong pipisa. So kung wala pa po kayo nito ay pwede po kayo mag-order sa akin. So anyway, yung inyong mga numerong inyong pinapangalagaan, pwede niyo pong i-combine, pwede niyo pong i-mix, okay? Ang inyong mga lucky number for today base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mataong Aries, makipagsapalaran ka ngayon. Mas mainam kung sa negosyo mo ito ilalaan upang mas lumago ang iyong kabuhayan. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 18, 20, 23, 29 at 34. Para sa mataong Taurus, huwag kang panghinaan ng loob dahil bibigyan ka ng langit ng tapang upang maisakatuparan ang iyong mga nais. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 10, 14, 22, 38 at 42. Para sa mataong Gemini, sobra ang tiwala mo sa iyong sarili, kaya't mag-ingat ka dahil anumang labis ay masama. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 19, 25, 30, 37 at 45. Para sa mataong Cancer, kapag may kumontra sa iyo, lihim kang matuwa. Bago ibigay sa iyo ang langit ng swerte, kailangan munang may sumalungat sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mga maswerteng numero, 2, 18, 22, 38, 35 at 43. Para sa mataong Leo, nakakagulat ang mga kaganapan sa buhay mo. Ang mga pangarap mo ay mas lalaki. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mga maswerteng numero, 1, 16, 20, 25, 34 at 37. Para sa mataong Virgo, ilabas mo ang iyong tapang at gamitin mo ito upang mapalago ang iyong kabuhayan. Hindi mo dapat ito gamitin sa pakikipagrelasyon. Ito ang tandaan mo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 12, 15, 24, 38 at 45. Para sa mataong Libra, gusto ka ng taong nagpapanggap na ayaw sa iyo. Para mapatunayan ito, subukan mong lumapit sa kanya at tiyak na hindi siya lalayo. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mga maswerteng numero, 5, 11, 29, 31, 38 at 43.
Para sa mga taong Scorpio, ipanatag mo ang iyong kalooban dahil hindi ka matetehado ngayon kahit dumami pa ang iyong kalaban sa negosyo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 11, 17, 21, 25 at 41. Para sa mga taong Sagittarius, wala kang dapat ipangamba sa mga proyektong kailangan mong tapusin dahil nakasalalay sa iyo ang langit. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 17, 18, 23, 34 at 44. Para sa mga taong Capricorn, nakakamangha ang iyong kapalaran. Kahit maliitin ka nila, lihim pa rin naman silang hahanga sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 13, 29, 33, 37 at 41. Para sa mga taong Aquarius, mawawala ang kayabangan ng taong akala mo'y hawak ang mundo. Sa huli, siya mismo ang susuko sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay aquamarine. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 16, 21, 28, 30 at 45. Para sa mga taong Pisces, huwag kang magmamadali. Hayaan mong pumorma ang mga taong may bilib sa kanilang sarili. Kapag sila ay nabigo, doon ka kumuha ng aral upang hindi na magaya sa kanilang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 19, 25, 34, 36 at 44.